Paano magpalit ng pangalan ng Facebook page? Kung isa ka sa may Facebook page at gusto mo ito palitan ng pangalan at hindi mo alam, para sa iyo ang video na to. Kung isa ka namang content creator at personal account ang iyong ginagamit, I suggest na gumamit ka ng Facebook page. Kasi pwede ka gumawa ng maraming Facebook page gamit lamang ang isang account. Kapag gano'n na hindi mo na kailangan ng maraming email at mobile number na gagamitin mo dito. Hindi tulad kapag gagawa ka ng account ay kailangan mo ring maraming number at email address. At kung may Facebook page ka na at gusto mo nang palitan ng pangalan, gamit lamang ang smartphone, panoorin mo ang video na to. Pero bago ang lahat, kung gusto mo itong video, ay huwag mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo ng Facebook apps.
Ayan, kung sa Facebook na tayo, kailangan naka-login ang ating page dito or naka-switch account. Then, pagkatapos, kung naka-login tayo sa ating page, ang gagawin lang natin ay dito sa may upper right side, yung may tatlong linya, pindutin lang to. Then, scroll up lang natin. Pindutin lang tong settings and privacy. Then, pindutin lang tong settings. Ayan. Then, scroll up. Under sa audience and visibility, makikita natin dito ang page setup at pindutin lang to. Ayan. Then, makikita natin dito yung pangalan ng page natin. Then, makikita lang natin yung view at pindutin lang tong view. Ayan, nakalagay dito sa page na to ay pangalan ng page natin. Then, nakalagay dito ay please note. If you change your name on Facebook, you won't be able to change it again for sixty days. So, once na mag-change tayo ng pangalan ngayon, kailangan lilipas muna ng sixty days o dalawang buwan para makapag-change ulit tayo ng pangalan. Eh, gawin lang natin ay i-edit yung pangalan natin. Kailangan pindutin lang natin itong box. Yan, din kailangan natin burahin. So, lalagay natin dito na bagong pangalan ng page ko na to, I Love Hearts. Ayan, then pagkatapos, pindutin lang tong review change. Ayan, so kung mapapansin nyo, lalabas dito yung current page name, Brian, then new page name, Love Hearts. So, pagkatapos, makikita mo dito sa baba ang to save the settings, please enter your Facebook password. So, i-enter natin yung password ng account natin. Then, pagkatapos ma-enter yung password, pindutin lang tong save changes. So, kung mapapansin nyo, nagbago na yung pangalan ng page natin. So, Love Hearts. So, nakalagay dito, are your last name change was on October two, twenty twenty-four. So, ganun lang kadali.